Ay, kumukuha na nga po. Ayan, kumukuha na po siya. Maraming kamote.
Hello mga plantito plantita, good morning po, good day po sa inyong lahat. At eto si Plantita Joy, bago po ako mag-umpisa po ng trabaho kasi medyo mabigat yung trabaho ko ngayong araw na ito dito sa aking garden, kaya kailangan ko po muna talagang magluto. Kailangan po ay ulam na gulay. Gulay po talaga dapat ang magiging ulam ko para uh, may lakas po ako. Pero dahil nga po sa napakalakas po ng speaker, ng music ng kapitbahay ko, kaya kailangan ko pong mag-voice over. At dito po ngayon, ang voice over ko po na ito ay ngayon na pong September twelve, mga hapon na po at umuulan po dito. At yun nga po, inabutan na ako ng ulan dito sa aking trabaho. Pero natapos ko naman po. Pero syempre, bago ko po yun ipakita at bago po ako magpatuloy mga plantito-plantita, ay welcome back po ulit muna dito sa aking munting channel, M J Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita po. At ayan nga po, magsasaing na po muna tayo. At ito pong bigas, palibasa po mag-iisang buwan na pong hindi ako dito nakakasaing kasi nga po ayan na lang yung natitirang kahoy. Parang inaano ko siya, eh, nire-reserve ko siya in case na mawalan kami ng gas. Kaya uh, hindi ko talaga siya inuubos po. At yung bigas, palibasa natagalan na po. Parang may ano na siya, may uod na, may kunting amag-amag. Pero uh, hinugasan ko yan ng tatlong beses para mawala yon. Kaya ayan, goods naman po yan. Uh, normal na yun pag hindi nagagamit yung bigas. At syempre, mga plantito-plantita, uh, sasabayan ko na rin po yan ng uh, gulay. At eto po yung puso ng saging. Galing po ito doon sa lote ko. Mayroon pa po nga doon isa at eto lang yung nakuha ni Biboy. Ako po kasi sa experience ko, siguro po lampas na pong sampung beses kong nasubukan yung nag-alis po ako ng puso ng saging. At, at after ko pong maalisan ng puso po ng saging, hindi po natutuloy yung bunga. Natutuyo po yung bunga. Kaya sabi ko, baka hindi ako hiyang doon sa pag-aalis ng puso ng saging. Kaya si Biboy yung pinapakuha ko. At eto po, uh, nilamas ko lang po siya sa kaunting asin at pipigaan po natin yan para mawala po yung dagta niya. Uh, gan- ganun lang po yan kasimple at alam na alam nyo naman po yan. Pwede naman yan, yung malalaki lang po yung hiwa o goods naman po yun. At pwede naman yan ukuyin, uh, pwede naman ganitong maliliit lang yung hiwa na gata, gataan.
At uh, ilagay sa isdang uh, sinabawan. Ayan, kaya napakasarap po ng puso. At yung ginamit ko po dyan na niyog ay isa pong malaking laya. Laya po, ibig sabihin ay yung magulang na po na niyog. At iyan, uh, yung unang gata ko po ay concentrated yon, kung sa Bicol liputok, at parang kaunti pa lang. Kaya nag-add ako ng kaunti pa at dahil nga po malaki yung niyog, kaya talagang uh, hindi siya malabnaw kahit nakadalawa akong piga. At syempre po, uh, simple lang po ang luto na ito. Uh, luto lang ito ng uh, mga pamprobinsyang luto-luto lang. Uh, bawang sibuyas lang po. Uh, at may ano naman po yan, may sahog naman po akong ilalagay dyan. At ayan na po, oh, uh, kabilaan na po yan. Para mas mabilis po akong makatapos mga plantito-plantita. Para makapagtrabaho na po ako. At ayan, after nga po ng isang buwan, nakaluto ulit ako dito. Wala na kasi kaming kahoy. At meron naman po ditong kahoy pa, yung malalaki po kasing mga haligi, hindi ko po kayang putulin. At ang tigas rin pong uh, patukin, yung anuhin ng patok. <laughs> Yung axe ba, yung ganun po. Patok kasi baka hindi nyo po maano yung patok. At iyan, habang nag-aantay tayo maluto ay walis-walis din po dito sa aking munting dirty kitchen para maalis po yung um, konting kalat. Para naman po uh, malinis lang po. At syempre, eto na po mga plantito-plantita, ilalagay na po natin yung sahog. Ang tawag po sa amin ng sahog, bangot. Ayan, magbangot ka na ngaya sa gulay. Ibig sabihin po, uh, maglagay ka na ng sahog sa gulay. Kaya ayan, uh, sinahogan ko po siya nitong sibubog at tira po yan kahapon ng pag-un-un namin. Un-un naman sa Tagalog ay paksiw yun sa Tagalog. Pero syempre, para mas may sipa, <laughs> ayan, sipa talaga. Lalagyan ko po nitong rimo-rimo or ang itong siling labuyo. Ayan. Ilalagay po natin yan para mas masarap po yung ating uh, ulam. Ganun lang po kasimple magluto si Plantita Joy. Ay, kasimple lang, sa pag-garden, simple lang. At ayan, tingnan nyo ng mga plantito-plantita. Tingnan nyo po. Oh. 'Di ba po, uh, nagmamantika na talaga. Sa ito yung gusto ko po na uh, magiging resulta sa bawat pag naggugulay ako, yung uh, nagmamantika na siya kasi masiramo na po iyan. Masarap na po <laughs> yan. Uh, ganyan po yung mga, ganito po talaga yung mga gusto kong pagkain. At uh, tingnan niyo po, mabilis na po yan. Ma- madali na po yan. Uh, kaunting ano na lang po yan, uh, minuto.
Uh, matatapos na po yan. At inalisan ko na nga po ng gatong. Uh, nagbingag na po ako. Nagbingag, ibig sabihin inalisan na po ng gatong kasi para hindi masunog. Yan, parang paunog-unog na lang po siya. Ayan. At syempre, eto na. Ready na. Yung misa po kasi, palibasa hindi na kami yan kumakain, ay itinabi ko na po at hindi ko na po inalabas. Diyan ko na lang po nilagay. Ta kami man lang po ni Biboy ang kakain. Hindi ko na raw po siya isama at hindi pa daw siya naligo. At syempre, grabe, yung siram. Sobra po talagang sarap. Hindi naman sa pagmamayabang po. <laughs> Hindi porket ako ang nagluto niyan. Pero napakasarap po talaga ng ano, gulay na yan. Kasi uh, nagmamantika siya at may, may sahog na isda po. At syempre, tapos ng kumain, kaya kailangan na po akong mag-work. At ito, niready ko na nga po. Nakaano na po ako kasi sobra pong init. Hindi pa rin po ganun, ah, tul- hindi pa, hindi pa rin po nawawala ng tuluyan yung sipon ko. At ayan, natapos ko na nga po dyan. Uh, dito, mula po dyan, ayan, nakita nyo po, uh, dyan po ang umpisa ng pagsasagad ko or yung pagpuputol ko po ng mga sanga nitong mulberry. Kasi uh, nakakaano po siya sa bakod at saka sa mga dumadaan. <clears throat> Na ano po yung bakod sa bigat po ng mga sanga at yung ibang plants po sa loob ay hindi na po naiinitan. At ganyan po yung ating aalisin at ganyan po kakapal. Pero ayun lang, uh, inabutan lang po ako ng ulan habang tinatrabaho ko. Ito, natapos ko po ito kaninang tanghali, alas dose na po ako huminto. Pero itong sa kabilang side ay natapos ko siya ngayong hapon. Ayun po, inulanan na po ako.
Mainit na po dito ngayon, pero kagabi, kahapon, kagabi at kaninang umaga ay umuulan-ulan. Uh, inayos ko yung mga sanga na pinagputulan ko doon sa mga kahoy kasi nakaharang po doon sa daanan. Kaya nilagyan ko po ng suporta. Kasi nilagay ko lang po yun doon sa tabi ng bakod ko. Pero ngayon, uh, pagkatapos ko ay uh, may bibili pa ako ng kamuting kahoy. Ay, may dala na akong basket kasi uh, may nakita ako doon may kamuting kahoy at nagbibenta. Ayan, bibili po tayo sa fifty pesos. Ayan po, dahil natapos ko na po sa wakas na putulan ng mga sanga itong mga kahoy dito po sa boundary. Ayan, natapos ko to kahapon po kahit umuulan talagang pininis product ko na po. Ayan po, uh, tapos na siya. Uh, dito na lang po sa loob. Para makita nyo po dyan yung mga plants. Sobrang ganda po ng mga plants dyan kahit sila ay natatakpan.
Ayan po, oh. Ito po, natapos na. Ayan, nilagyan ko po ng ganito. Ito po, oh. Kasi uh, <laughs> kaninang umaga, pagdaan ko, kasi pumunta ako ng Hinulid. Ayan, kasi every Friday talaga uh, sinisikap ko po na magkaroon ng time. Uh, pumupunta ako sa Hinulid. <laughs> Ayan. Uh, hinulid po yung ano, ayan, basta. Uh, yan, nilagyan ko ng ganyan kasi po, uh, pumunta siya dito, nakaabot siya dito. So ngayon po nakakahiya sa mga dumaraan. Ayan, bali ito po, uh, bakante po ito. Uh, bakante itong lote. Kaya ngayon po napagpasyahan ko po na ilagay na lang doon sa may tabi ko para pabulokin itong uh, mga sanga ng mulberry. At pwede naman pong gawing panggatong ang mga sanga niyan. At ayan, uh, medyo maliwanag na po. At eto, uh, sunod po sa loob naman. At okay na. Ayan, sabi ko sa asawa ko, oh, nakatipid ka sa ano, sa isang araw na labor na kukunin mo para magsagad or magputol ng mga sanga na ito. Hindi po talaga biro yung pagod. Kasi nga po, talagang seven thirty pa lang po kagabi ay natulog na po ako. Sabi ko, pagbibigyan ko po talaga yung sarili kong uh, makatulog ng maaga. Kasi talagang, uh, ayan, nakakapagod. Uh, talagang pagod. <laughs> Kaya ayan po, uh, okay na. Doon na lang sa may pagitan namin doon sa dulo yung hindi pa. Pero at least ito pong kahabaan at paikot dito. Ayan, eskwela. Ayan, tapos na. Ayan, pag doon po, yung may bakal po na poste, ayan na po yung doon, pasiko na po yun doon sa may gate ko. At ito yung ano, ito po yung uh, sinasabi ko dito. Ayan, ito naman yung kanto ko. Ayan po yung daanan. Maliit lang po yung daanan dito. Pero dati po, uh, three and a half meters po ang laki ng daanan na ito. <clears throat> Ayan, ganyan po dito. Maliit lang. Pero dati po nakakadaan dyan ang truck. Tapos dito, ayan po, malaki po yan. Siguro po four meters. From po dito sa halaman hanggang dito sa may bakod. Ayan. Ah, malaki po tong daanan. Kasi nung time nagpapaayos pa kami ng bahay ay nakakapasok po yung truck na magdi-deliver ng mga materyales. Tapos ayan, palabas na po yan dyan sa pinakakalsada namin. Ayan, papunta po ng bayan. Ayan, ito po yung dito po kami dumaraan. At ayan, pabalik na po tayo. At bibili po tayo nga ng kamuting kahoy. Tingnan po natin kung gaano kadami yung tig fifty pesos. Parang sa Goa. Parang fifteen yata ang kilo. Ayan, parang ganyan. Ayan, pagdating po dito, ganyan na lang po. Ayan, ito po yung ano dito.
Ayan, ito po yung bakod ko naman dito sa labas na ito. At sira na nga po yung bakod. Ayan po yung aking bakod. Hanggang na po yan doon sa pinakadulo po, doon sa may mga kasagingan ko po. Doon sa may mga saging ko po, hanggang na po yan doon. At eto, sira na at napakadaming damo. Pero in fairness, yung mga plants po dyan sa loob magaganda. Kahit sila ay naaanuhan. Nung ano po kasi, nung time na hindi pa ganito po kaliit ang daanan, pag umuulan po, nagpo-flow lang po dyan ang tubig papunta doon po sa labasan. Nung nagkaganito na po, ah, ayan po, hindi na masyado makadaan yung tubig. Kaya ang nangyari po, dyan sa lote ko po, ah, stuck yung tubig. Ayan. Dito dumaan si Manoy. Tingnan po natin. Si Manoy Rodel, dito po siya dumaan. Yung pagbibilhan ko po ng kamuting kahoy. Ay, kumukuha na nga po. Ayan, kumukuha na po siya. Maraming kamote. Sa iya po, good ini. Manoy Rodel, sa imo pa po ining kamote? May laman po ne? Ah, hona ko may laman ta pwede man ko tang makabakal. Ayan, mamaya na po ako mag-video after ko po makabili. Kasi baka ayaw po makasama sa video. Mahirap na po. Para sa privacy niya po. At ito nga po, isang basket. Ayan, yung tig fifty pesos. At magluluto po tayo nito para matikman natin. Pulutan daw po ito. Pulutan, ano, yan, yung puti na kamuting kahoy. Kasi mayroon po niyan dilaw. Shoutout ko po pala muna itong aking uh, dalawang viewers na nagpapa-shoutout. Pero syempre, si Ma'am Susan ay siguro uh, naging uh, supporter ko to, naging viewers ko siya siguro noong two thousand twenty-two, uh, ganyan. At uh, talagang uh, late <laughs> man, late ma'am, hello ma'am. Late man si Ma'am Susan na nalaman niya na mayroon ding channel si Plantita Joy, pero halos lahat po ng vlog ko ay pinanood niya. Yung mga previous vlog ko talagang halos iniisa-isa niya po yung mapanood. Ayan. Kaya halos uh, naging si Ma'am updated sa naging journey ko. Uh, yung, na kumbaga, mas, mas nakilala ako ni Ma'am Susan Uh, dahil uh, binalikan niya yung mga previous vlog ko nung nag-start pa lang ako. Kaya ayan. Hello po sa inyo, Ma'am Susana Bonsato. Ayan, hello ma'am. Si ma'am ay taga Agno, Pang, Agno, Pangasinan. Ayan, thank you po sa panonood lagi. At syempre, shout out din sa aking bago. Ngayon ko lang kasi nakita yung name ni ma'am dito sa comment section. Ayan, siguro si ma'am, baka silent viewers ko to. At, pero ngayon ko lang siya nakita. Ayan, hello din po sa inyo, Ma'am Miraflor Puno ng Cebu. Ayan, hello ma'am sa inyong dalawa, Ma'am Miraflor Puno at Ma'am Susana Bonsato. Maraming salamat po sa inyong panonood. At ngayon po, ay babalatan ko na po itong kamuting kahoy. At para makasaing na din. At pwede na rin kasi itong hapunan. Uh, healthy pa, matipid, hindi na kailangan ng ulam. Kasi uh, para tipid na din nga po. At yun nga po, nakita nyo po at pinakita ko sa inyo yung sitwasyon, yung bakod ko sa labas ng bakod, paikot hanggang doon palabas. Ayan, para makita nyo din po yung dinadaanan namin, yung dinadaanan ko hanggang doon sa palabas at yung sitwasyon ng daanan na pagsiko po doon sa kanto ko ay uh, lumiit yung daanan. Tapos pagdating doon sa una-unahan, yun po yung sinasabi kong halos four meter. Thanks God din. Kasi kahit po uh, talagang lagi mabigat itong noo ko dahil sa sipon ko ay naisurvive ko yung uh, bakod ko na masitil ko, nakatipid sa labor at uh, naayos na kasi inisip ko po kung masama ang panahon, delikadong matumba yung bakod dahil sa bigat po ng mga sanga sa taas at sobrang naapektuhan na yung ibang plants, wala nang init at hindi na po magandang tingnan. At ayan, thanks God dahil binigyan niya ako ulit ng lakas. Kahit may sipon ako ay nasurvive ko at ngayon ay makulimlim na naman dito, pero kailangan ko magluto at syempre papakita ko sa inyo pag naluto na. Pwede naman, ang dami pong pwedeng magawa sa kasaba dito sa kamuting kahoy or balinghoy yata ang tawag nito sa iba, sa aming kamuting kahoy. Ang dami pong pwedeng gawin dito, kakanin, ah, pichi-pichi, palitaw, kung ano-ano pa pong pwedeng kasaba cake, kung puto, uh, kung ano-ano po po. Pwede naman tong isaing na may balisungsong, yung binabalot sa, yung tig-iiraid mo na. Ano yung pagkigaganon, ginaganon, tapos uh, iano sa, um, tawag nito, nakalimutan ko. <laughs> Basta yan po. Tapos, pwede naman tong uh, balokbok, yung binabayo naman siya na may nyog, uh, and then may margarine, eh, pwedeng ipagiling, ganun. Pwedeng gataan. Pero ako po, isa na lang kasi yung nyog ko dyan. Uh, magugulay kasi ako bukas ng kalabasa. Kaya ang gusto ko po nito ay, saingin ko lang to ng wala lang ano. Kasi ang tagal ko na hindi nakatikim ulit nito. Saingin ko lang siya ng normal lang na saing, yung tubig lang na wala nang ad-ad kung ano pa man. At ipapakita ko po sa inyo after maluto at tingnan natin kung totoo yung sabi-sabi doon. Masarap ito kasi pulutan. Tingnan po natin ha mga plantito. Diyan lang po muna kayo mga plantito, plantita. Uh, hindi pa muna po ako dito magpapaalam kasi magluluto po muna ako nito.
Ayan nga po at madami nga siya sa fifty pesos. Ngayon po ay kikilo, kikiluhin ko po itong uh, nabili kong pong kamuting kahoy kung ilang kilo po ito. Ayan, yung ki, ano niya, tama naman yung kiluhan. Ito po at ano siya, eight and half. Yung ano niya po, kilo niya, eight, ayan po, oh, at fifty pesos lamang po yan. Ayan po. Oh. Ayan po, uh, nakaluto na ako at ayan. Ayan po. Hmm. At may kasama po yan, <laughs> kape, merienda po tayo. At ayan mga plantito, plantita, salamat po sa pagsama niyo po dito sa episode naman po na ito. Uh, sa mga subscriber ko po na nadagdag, thank you so much po sa inyo sa uh, pagpili po dito sa aking munting channel. Ayan. Uh, sa lahat po ng aking mga viewers, sa mga nagko-comment, nagla-like, and nag-share, thank you po sa pagsama niyo ulit po dito. Maraming salamat po sa inyong lahat and God bless you all po.